What's up guys? Alam nyo ito? Ito po itlog. Ang itlog na ito, papalutangin ko po ito sa tubig. Manood po kayo ha. Walang kukurap guys. Walang kukurap. Pero ang una natin gawin guys, ay sabunan po siya natin para lumutang talaga siya. Okay, kuha tayong sabon guys. Kuha tayong sabon. Tapos ito na po yung powder na sabon guys. Sabunan po natin yan. At yan. Tapos ibabrush natin po siya. Itlog na ito guys. Brush natin. Para lulutang talaga siya. Tapos natin brush, hugasan po natin siya. Hugasan natin guys. Yan guys ha. Malinis na po siya. Yan ay itlog po talaga to. Ha? Manood kayo guys. Kung paano ko papalutangin ito sa tubig. Manood kayo. Lutangin ko na. Okay, walang kukurap. Walang kukurap guys. Ito. Lumutang siya guys. Lumutang siya. Hmm. Siya guys na. Lumutang talaga siya guys. Ha. Kahit ilubog natin sa tubig. Hmm. Tignan nyo guys. Go. Lulutang talaga guys. Lutang talaga. Na. Wala yan. Halong edit guys. Yan na guys. Oh. Itlog yan guys. Itlog. Oh. Itlog po yan ng manok na native. Lulutang tayo. Lulutang talaga yan guys.